Star F M.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga D Js.
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star F M across the nation.
Presents Payo ni Marino, hosted by Star D J IvownAdarna with Star D J JohnMarino, only here on Star F M.
PayoNiMarino. Kasama si Star D J IvownAdarna. Ngayong huling araw po ng August, onting minutes na lang, Ka-Star Nation. Mga thirty, mga forty-five minutes. Ano na tayo? September na. Ber months na, malalabas na naman si Jose Mari Chan. Ikaw, Ka-Star Nation, kailan ka lalabas? Kailan ka mapapasabi na now I'm shining, now I'm running? <laughs> Alright, Ka-Star Nation, tayo po muli ay naka-live sa ating Facebook page, one oh two point seven Star F M Manila. Uy, Ka-Star Nation, ito nasa ano tayo, episode forty-seven. Akalain mo yon, then tingnan natin yung tanong. Episode forty-seven, ang tanong, required po ba talaga na hatiin ko ang sahod ko para sa mga magulang ko? Pressured po kasi ako. Parang ang gusto ni mama, kalahati ng sahod ko sa kanila. Hindi naman po kalakihan ang sahod ko. At one year pa lang ako sa trabaho. Tutulong naman po ako sa pamilya ko, pero sana hindi yung tipong mismong ako ang namumulubi. Ikaw, ikaw ba, Ka-Star Nation, isa ka bang breadwinner? Masasabi mo ba na para bang nire-, nire-require ka ba, feeling mo, nire-require ka ng magulang mo na magbigay? O ikaw yung nasa isang side na hindi naman sila nami-pressure, pero andun yung pressure sa sarili mo na kailangan mong tugunin yung responsibility para ibigay sa kanila yung mga pangangailangan, lahat ng gastusin, even yung buong sahod mo, kulang na lang mapunta sa kanila. Hindi naman sa madamot ka, pero it's just, baka nagsisimula ka pa lang din sa trabaho, baka hindi pa ganun kalakihan ng sahod, pero baka, baka pwede namang wag mo nang kunin lahat. Baka ganon. Or ikaw yung someone na maka- nakaka-relate dito sa tanong natin tonight. Again, ito po ay tanong itatago natin sa pangalan na Roel mula sa Balintawak, Quezon City. At uulitin ko yung tanong ka, Star Nation, na mag-comment ka sa Facebook Live natin. Again, kung required po ba talaga na hatiin ko ang sahod ko para sa mga magulang ko? Ito marami nagsasabi, no, na parang ginagawang investment yung mga anak nila. Pero parang hindi naman din. Siguro hindi naman. Pero may iba na ganun talaga. Diba? Pati ako nalito. Nalito-lito na, girl. O, pero uh, pressure daw kasi si Kuya Roel, Kuya Roel na parang ang gusto nga ng mama niya, kalahati ng sahod sa mama. Hindi naman daw kalakihan ng sahod at one year pa lang sa trabaho. Tumutulong naman or tutulong naman sa pamilya pero sana hindi yung tipong mismong ako namumulubi. Eto na, basahin na natin ang mga naunang sagot. Sabi ni Kuya Dar, pwede naman sigurong pag-usapan yung bagay na yan sa mapayapang paraan. Okay, hindi naman masama ang tumulong sa magulang pero not to the extent na wala kang matitira sa sarili mo. Dahil sa ikaw lang yung nagtatrabaho. Isipin mo, malaki ang gastos mo dyan sa N C R, tapos magbibigay ka pa sa magulang mo. Dapat mapag-usapan yan ng maayos. Wala talagang naaayos kapag hindi na pag-uusapan ng masinsinan at kapag hindi iniintindi ang isa't isa. Alam mo, Ka-Star Nation, agree naman din ako kay Kuya Dar. Ito si Kuya Roel, nandito pa sa Q C. Baha. Diba? Bahain ang Q C. First time, last year, nag-start magbaha-baha talaga ang Q- Quezon City. O, Quezon City. So, sa, maging honest ka sa mama mo. Ma, okay lang ba magbigay ako ng kahit abot sa makakaya ko? Kasi hindi ko rin kaya. One year pa lang ako dito sa trabaho. Hindi naman malaki yung sahod ko. Or Kuya Roel, ikaw ba yung tipo ng tao na nacha-challenge? Ikaw ba yung tipo ng breadwinner na nacha-challenge? The more na may pangangailangan yung mga taong mahal mo, na parang gusto mo lahat ma-provide, lahat mabigay. Dahil ayaw mo na merong nahihirapan. May kilala akong tao ganun.
Alam mo, ending, stress na stress siya. Nai-stress siya. Lahat ng tao sa paligid niya gusto niyang tulungan. Ikaw, Kuya Roel, ganun ka rin ba? Alam mo, walang peace of mind yung ganon. Kahit malinis yung intention mo, pero nakikita ko sa kanya parang pagod na pagod, walang pahinga. Grabe. Pero saludo tayo sa lahat ng mga breadwinner. Nako, personally ha, sa mga friends ko na panganay at mga taong kilala kong grabe maging breadwinner. Like, ewan ko, ang taas ng uh, mental and emotional strength nila talaga. Promise. At ito naman ang sunod na sagot, sabi niya, ituring mo na maswerte ka pa na may mga magulang ka pa. Kaya sundin mo na lang ang gusto nila. Kailanman, wag na wag mo silang pagkakita, pagkakaitan at pagdadamutan dahil nasa huli ang pagsisisi. Importante, pinagtapos ka nila ng pag-aaral patungo sa magandang kinabukasan. Samantalihin mo lang sana hanggat buhay pa ang mga magulang mo, hanggat nakikita mo pa sila at hanggat naririnig mo pa sila parehas. Mas mahirap kung hindi mo na sila mabibigyan pa ng tulong dahil wala na sila. Alam mo, Ate Aguas, grabe ka naman mang mangonsensya dito kay... <laughs> Grabe ka naman mangonsensya kay Kuya Roel! Eh, may intensyon naman siyang tumulong. Ito naman. Siguro hindi lang din kasi ka talaga kinakaya. Pero totoo, hindi natin sinasawalang bahala na hanggat nandyan, masarap din kasi talaga magbigay. Lalo na sa magulang mo. Kaya lalo na dun sa mga tao na nandyan at tumulong sa'yo. Lalo na nung ikaw ay nasa baba pa. Diba? Ay nasa stepping, step one, step zero ka pa lang. No, iba yung, iba yung joy kapag nakakatulong ka sa kanila. Ito naman, sunod, sabi ni Albert, good P M po sa maganda namin D J Ivown with D J JohnMarino. Para po sa akin, hindi pwede. Ano? Hindi. Pwede namang bigyan ng parents mo yung nasa puso mo, ganon. Oo, no? Maganda din yung perspective na to kasi kung nagbibigay ka at hindi naman tao sa puso mo, sabi nga, di ba, sa Bible, do everything without love, it is useless, di ba? So kung hindi naman pala magaan sa pakiramdam mo ang magbigay, baka lahat ng binigay mo, ano, quietly, ikaw ay nagtatanim din ng galit sa kanila, then huwag mo nang gawin, Kuya Roel, Ka-Star Nation. Sa mga Ka-Star Nation natin, no, kung halimbawa may nangungutang sa'yo, ayaw mo naman talaga magpautang! Pero parang nahihiya ka kasi nakakaya naman, hindi ko to pautangan, i-friend ko to. Girl, kung hindi naman bukal sa puso mo, wag na lang.
Diba? Napaisip tuloy ako kung nagbayad na yung may utang sa... <laughs> Charot! Anyway, ito, meron pa tayo humabol na comment. Sabi niya, good evening po mga ka-Star F M, D J Yvonne na maganda po. Depende po yan sa sitwasyon. May mga magulang kasi ang mga anak ang ginagawang investment. O, ito na nga yung sinasabi natin. O kapital, hindi na nila alam yung responsibilidad nila bilang magulang. Okay lang kung wala kang pamilya. Gusto mong hatiin yung sahod pero sa pamilya mo naman, hindi mo din na-solve yung problema. Mas maganda, e pag-usapan na lang ninyo yan. Salamat po from Riyadh, Saudi. Para dun sa mga magulang na ginagawang investment ang kanilang mga anak, alam mo, babalik din kasi yan sa'yo eh. Pag ano siya, pag super naging adult na yung anak ninyo, kahit hindi nila sinasadya, kahit ayaw nilang gawin, parang subconsciously, kung ano yung ginawa mo sa kanila, ganun din yung gagawin nila sa'yo pag tumanda na yung mga anak. Siyempre sa perspective ko yun as an anak. Pero na ngayon, nasa mga pa-adult na, akala mo ta, sa mukhang to adult. Di ba? Napapapa, mapapaisip ka rin talaga. Pero hindi naman kasi, eto ha, hindi naman yun, hindi naman yun excuse or hindi yun dahilan para, para maging masamang tao ka. Sabi nga rin, yung una mong papatawarin is yung magulang mo. Oh, first, you have to forgive your parents. Eh, sa mga parents natin, syempre, siguro alam din naman nila na nasaktan ka nila at some point. Sa mga anak din. Ito, kwento ko ulit, Ka-Star Nation kahapon sa jeep. Nabasa ko yung ano, kwentuhan ng katabi ko. Basta binasa ko kasi na-hook ako doon. Ang kwento, yung kausap niya is, ah, nagre-reklamo na yung nanay niya, sinisisi siya kasi may sakit. Parang yung nanay niya, sinasabi doon na, alam mo, kaya ako nagkakasakit dahil sa'yo. Ngayon, sabi ng friend na yon is, ano ba namang buhay ito? Para namang kasalanan ko na pinanganak ako. Ganon ang mga salitaan. Alam mo, yung mga hurtful words na sinasabi mo sa anak mo, ano yun talaga yan? Bumabalik yan pag tumanda sila. Pero again, um, it's either hindi sinasadya or may part na na-adapt, na natutunan eh, yung attitude na ganon. Pero, um, kailangan nating mag-heal doon sa mga ganong sugat.
And, yun nga, may sinasabi ko, na, nahihilo na kasi ako. <laughs> Basta yun. Hindi yun excuse, hindi yun sukatan. Yung past mo, you have to forgive your parents first. Oh, and uh, maging better person. Kung hindi okay yung ginawa ng magulang, wag mo nang, wag mo nang gayahin. No? Wag na wag mong gagayahin. Ayun lang, yun, para sa mga ginagawang investment yung anak o sa mga grabe manlait sa kanilang mga anak. <laughs> Dapat katamtaman lang, yung mga may discipline, strict. Okay na yun, wag na masyadong, wag, wag, wag masyadong malala at wag din masyadong lahat na lang ibibigay. Wag ganun. Baka matulad ka dun sa mga flex ng flex ng mga bag nila, ha? Nagaling din naman sa tax mo. Baka matulad yung mga anak mo sa ganun, wag naman! Magpasalamat kayo mga anakis mo, be. Mababait naman kahit papaano. O, di ba? Oras natin, eleven thirty-seven ng gabi. Ito, Star Nation, sorry na parami ako ng sabi, ha. Ito, Star Nation, tatawagin ko na po ang ating Star D J JohnMarino. Ano bang maipapayo mo tonight? Star D J JohnMarino, please come in.
John Marino, are you my daddy?
Hello, hello, hello! Sana naman po magandang, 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 magandang gabi, Metro and Mega Manila! How are you doing, everybody? At syempre sa mga nakatutok po sa atin sa Facebook Live, musta, musta, hello, hello! At syempre sa mga nakikinig rin ho, sa kanilang mga radio set! Ayan, at syempre sa lahat po ng mga drivers na nakikinig. Okay, at uh, syempre, uh, na bumabaybay sa mga main thoroughfares ng Metro Manila. Hello! Ingat-ingat po sa biyahe! Yan, syempre sa mga nakatutok naman po sa kanilang mga bahay-bahay habang sila ay nagpapahinga na. Nire-ready na nila ang kanilang sarili for tomorrow's another hard-working day. Sige lang, enjoy nyo lang dahil of course, marami pa rin din naman ho kayong mga musikang mapapakinggan. And at syempre, nandito na ho tayo sa ating pong segment sa Payo ni Marino. And of course, ito nga po pala. Okay, pag-usapan po natin itong pinadala sa atin ni Roel ng Balintawak, Quezon City. Oy, magkano na ang isang kilong ano dyan? Karne. <laughs> Sa Balintawak, o hindi kayo mga gulay. Kumusta po kayo, ha? Sa rin ho ng mga uh, vendors. Okay, dyan ho sa may Balintawak. Kumusta po? Mabuhay po kayo, ha? Ang tanong po kasi ni Roel is this. Required po ba talaga na hatiin ko ang sahod ko para sa mga magulang ko?
Pressured po kasi ako eh. Parang ang gusto ni Mama, kalahati ng sahod ko sa kanila. Hindi naman po kalakihan ang sahod ko at one year pa lang po ako sa trabaho. Tutulong naman po ako sa pamilya ko. Pero sana hindi yung tipong mismong ako ang mamumulubi. Ayan, si Roel ng Balintawak. So, ganun. <laughs> So, Roel, ang gawin mo, okay, para hindi ka na nag- na-overthink, hindi ka na nagkakaroon ng anxiety, mag-resign ka na lang. Okay? Siguro naman, hindi ka na nila oobligahin pa na magbigay ng bahay o magbigay ng kalahati ng sahod mo sa bahay nyo, ano? Dahil wala ka na ng trabaho. <laughs> Okay? Hindi naman, joke lang yun, ha? Pero ang dapat mong, in, eto ha, tatanungin ko, yung, uh, oh, tatanong, sasagutin ko yung tanong mo. Kung required ba na hatiin? Hindi! Hindi! At hindi pa rin. At huwag mong i-pressure yung sarili mo. Okay? Pwede ka namang tumulong in a way, pero not to the extent na hatiin mo yung sweldo. Ikaw na nga itong nagsabi. Okay? Na maliit lang yung sweldo mo. Eh, syempre, alangan na hatiin mo pa yan. Eh, ano na lang naman yung para sa'yo. Okay lang din na tumulong sa pamilya. Okay? All goods tayo dyan. All goods tayo. Pero kung yung hahatiin mo yung sweldo, no. No. Ikaw mismo yung mag-isip kung ano yung pwede mong maiambag sa pamilya mo or sa loob ng pamamahay nyo. Like for example, ganito right. Okay? Sabihin mo sa, sa mga magulang mo, ma, pa, akin na lang siguro yung pagbabayad ng kuryente, tubig, and wifi. O kung may wifi kayo, pero kung nakiki-wifi lang din kayo sa kapitbahay nyo, eh di konting grocery na lang. Or maybe, ah, yung pagkain ninyo. Pero not, not naman kalahati. Ibang usapan na yan. Okay? Kung ano lang yung maiambag mo sa kanila. Pero, syempre, dapat kang tumulong, ha? Dahil nakatira ka pa rin sa kanila, eh. Alangan naman na nagtatrabaho ka na lahat-lahat, sa kanila ka naka, sa kanila ka nakatira. And then, deadma ka lang din. Happy-go-lucky ka na. Okay, kita mo, kita mo lang. Eh, paano naman yung makakainin mo? Diyos ko, laki-laki mo ng kalabaw. Tapos ka na sa pag-aaral. Wala ka man lang maiambag para sa kanila or maybe sabihin na natin, hindi ka ba rin nag-iisip na nakatira ka pa rin sa poder nila? Diba? So, kailangan mo, ikaw yung may trabaho, mag-ambag ka sa kung ano yung pangangailangan ninyo sa bahay ninyo. But not to the extent na ibigay mo yung kalahati ng sweldo mo sa kanila. Ikaw mismo, okay, ang gumawa ng paraan para malaman at alamin Kung ano ba yung maiaambag mo. O, gaya na nabanggit ko nga, mga city services, walang problema yan. Or like, kung gusto mong mag-provide, okay, ng, ng grocery, or maybe even, ikaw yung mamalengke para sa pagkain, it's just good. Walang problema yan. All goods tayo dyan. Pero kung yung, well, habang nakatira ka sa kanila, pero kung sakasakali na hindi ka na nakatira sa kanila, at mag-solo ka na, dahil alam ko, kung kaya mo nang buhayin yung sarili mo, wala namang problema kung tutulong ka na lang din, paminsan-minsan, dahil, siyempre hindi mo naman, na, eto lang ha, gusto ko lang pong sabihin po sa inyo. Okay? Gusto ko lang po sabihin po sa inyo ito. Lahat ng mga anak, okay, yung mga nagtatrabaho, pagdating ho kasi sa, sa pagtulong sa mga magulang, hindi naman po kasi compulsory ito eh. Okay? It's, it's hindi po obligatory ito eh. It is a voluntary po yan. Okay? And at the same time, kung tapos ka na sa pag-aaral mo at may maganda ka ng trabaho, syempre, wala nang uh, responsibilidad yung mga magulang mo sa'yo. Okay? Dahil nagawa na nila kung anong pinaka-major responsibility nila ang mabigyan ka ng magandang kinabukasan o magandang edukasyon na in return, makakapagtrabaho ka ng maayos, makakakuha ka ng magandang trabaho mo para sa sarili mo na yan. Pero syempre, dahil Pinoy tayo, habang buhay nating sasabihin, lalo na yung mga magulang, pag di mo na yan natulungan, wala kang utang na loob na anak. <laughs> Pinag-aral ka namin. Wherein, obligasyon ng mga magulang ang pag-aralin ng kanilang mga anak. Responsibilidad nila yon para mabigyan ng isang magandang kinabukasan. At tapos ang mga anak, kapag yan, nakatapos na, syempre, hindi na obligasyon din ng anak na pasubalian ang kanilang mga magulang sa kanilang mga nagawa nung siya'y nag-aaral pa lang. Okay? Pero dahil nga, sinasabi ko, Pinoy tayo, syempre, magiging masama naman ang tingin sa'yo ng mga ibang tao kung sakasakaling didedmahin mo lang din ang mga magulang mo. Syempre, nandyan na yung magkukwento ang nanay mo, magkukwento tatay mo sa mga kaibigan nila, sa mga kapitbahay. Wala yung anak ko na yan. Simula nung nakatapos, wala na. O, syempre, di ba? Kumbaga, yung negative impact noon ng mga sinasabi nila, eh bumabalandra sa'yo. Bumabalandra sa pagkatao mo. Ikaw na ngayon yung may kasalanan when supposedly wala. As in, nada. Ika nga. Okay, so ang akin lang, okay, bago tayo magtuloy-tuloy pa at mapasa- mapasarap ang ating usapan, Roel, simple lang. Hindi mo obligasyon na hatiin yung sweldo mo at ibigay sa nanay mo. Pero kung gusto mo, bakit naman hindi? Di ba? Kung gusto mo lang na ibigay yung kalahati, wala namang problema. Oh, pero kung ayaw mo, abay syempre, mag-ambag ka sa pangangailangan ninyo sa bahay. O, di ba? Mag-ambag ka sa kung ano yung kung ano yung mga expenses. Alangan naman na may trabaho ka na lahat-lahat. Sitting pretty ka pa rin dyan. Ano ka? Okay? Daig mo pa. Kumbaga, sabihin na natin na kung kaya mo naman na na tumayo sa sarili mong paa or like bumukod ka para dun mo makita kung gaano kahirap ang buhay na wala sa poder ng mga magulang. Oh, pag napatunayan mo sarili mo, ay oo nga, ano, ang hirap. Oh, di ba? Balik na lang ako sa amin. Hmm, ganun yun kasi pag nag-solo ka or nag-solo ka, lumagay ka sa or tumira ka sa ibang bahay, or maybe sabihin na natin na bumukod ka na sa kanila. Provide mo pagkain mo, ikaw na maglalaba ng mga damit mo, ikaw maglilinis ng kwarto mo, okay? At ikaw na mamumblema sa lahat-lahat ng mga gastusin mo sa buhay. Kaya mo ba yon? Pero kung hindi, okay, huwag mong i-pressure yung sarili mo kung nasa poder ka pa rin ng mga magulang mo. Alamin mo lang kung ano yung pwede mong maiambag sa pangangailangan ninyo sa bahay. Hindi mo kailangang hatiin yung sweldo mo para yung kalahati mapunta sa'yo, yung kalahati mapunta sa nanay mo. Hindi yon. Ikaw na mismo tumingin kung ano yung mga pangangailangan ninyo, yun ang i-provide mo. Dahil mas maganda yon. Rather, pressure mo yung sarili mo. Okay? Na ganito, ganyan, ganyan, ganito. Hindi po pwede yun. Okay? Tsaka wag mo ring pina-overthink yung sarili mo dahil nga baka, baka hindi kayo magkaintindihan ng pamilya mo. Okay? Chill! <laughs> At syempre, magbigay ka kung ano yung pangangailangan ninyo. Hindi yung obligatory Na kalahati ng sweldo mo mapunta sa kanila. No. Yun lang yun. Hindi ko sinasabi na magpasaway ka sa mga magulang mo, ha? Hindi ko sinasabi yon. Pero kung ayaw mo naman talaga na ibigay, o di kaya mag-ambag sa pangangailangan ninyo sa pamamahay, ay magbumukod ka na lang dahil isa kang suwail na anak. <laughs> Ayun lang yon. Anong gusto mo? Panghabang buhay, may trabaho ka na lahat-lahat, sinusuportahan ka pa rin ng mga magulang mo, which is not good. Okay? Yun lang. Hindi mo obligasyon na ibalik kung ano yung nagawa ng mga magulang mo sa'yo, pero bilang isang Pinoy, okay? Nandun na tayo sa point na, ba't ko gagawin to? Pero maiisip mo, ay, oo nga, Pinoy ako. Okay? So, ganun lang. Alright. Maraming maraming salamat sa iyo, Roel ng Balintawak, Quezon City. Okay? At syempre, uh, maraming maraming salamat din po sa lahat ng mga nakinig, sa lahat po ng mga nanood sa Facebook Live. Thank you so much. At hanggang sa muli po natin pakikita-kita. Diyos ti agngina kadakayo, amin na po, ngawan labas na. I'll see you when I see you. Safe driving, happy star cruising to each and everybody out there. Gotta go, gotta fly, gotta say goodbye. You sleep tight, good night, and don't forget to pray. Save your last kiss for me, honey.
JohnMarino, ah, sisirin mo ko.
Mwah.
JohnMarino, my daddy?
Now you hear and see me. Now you don't.
Maraming salamat, Star D J John. <laughs> Magic! Maraming salamat, Star D J JohnMarino. Totoo yan. So, yung sabi niya, kung ayaw ma-pressure, mag-resign ka na lang din. Para wala silang nape-pressure. Pero totoo yan, hindi naman yan kasi required. Actually, naghihintay lang din naman din sila kung ano yung... Ano yun? May narinig ako. <laughs> Anyway, anyway, ito na nga tayo. Basahin na nga natin yung live comments natin. Ito, Ka-Star Nation, sa mga nag-comment po. Gandang gabi, D J Yvonne, watching Star F M Facebook page from Quezon City. Hindi naman ikaw si Kuya Roel. Oh, good evening, good night, Star D J. Good night po. Salamat sa panonood, Ate Yvonne. It's okay to share or give some of your salary with your parents, but it depends on the salary. If you've If you have low income, maybe the best is not all the time. Sometimes, sometimes will be okay. Parents must be considerate. Sige na, kinorek ko na, Miha. Thank you so much. Hindi masama tumulong sa magulang, pero dapat yung nasa tama at yung mapagkakasunduan ng magulang at anak. Correct.
Totoo yan. Good evening, D J. Ganda D J Yvonne. Hello, madam. Ah, okay. Ako po si Ate Sheila. Ako po yung pumunta dyan last Tuesday. Naghulog ng entry yung may dalang sushi. Bibimbap daw po tawag doon. Ate, alam mo, ang sarap. Pwede bang, ano, bumili? Charet. Dala ka naman ulit. O, ayan. Ah, accommodate. Thanks for being accommodating ninyo dyan sa studio. Thank you rin po. Hello, Ate Ibong. Kamusta at magandang gabi. Kamusta ka, ka-wonder? Good evening, Sir Yvonne. Good evening. Ate Boom. Kamusta po? Ah, paiba-iba yung pangalan ko ba ya? Thank you so much! Okay lang yan. Cute nga nung Ate Boom, no? Ate Boom. Ate Boom. <laughs> Nangyari na sa akin, ginawa ng magulang ko, lalo na pagdating sa pera. Ah, ano nangyari ngayon, kuya? Ano naman? Masaya ka naman ba? Diba? Siguro may halong lung, ano lang, lungkot si Kuya Chris, pero at least nakapag-provide, no? Pa-shoutout po sa amin dito sa Miko Store at kay Livy Alnajes from Gagalangin, Tondo. Grabe, taga-Tondo pa si ate. Thanks po, love you all D Js sa Star F M, more power. Hello, D J J M. Nice to see you live. Uy, D J J M, bumata ka raw, pumogi ka raw talaga, nagpa-botox ka raw ba? O, di ba? Padagdag ng padagdag yung mga tanong natin. Oh, but anyway, thank you so much sa lahat po ng sumagot ngayon. Uh, good night na, Ka-Star Nation. Oy, September one na bukas ha. Wala lang, sinasabi ko lang. <laughs> Again, ako po yung nakasama ang iyong star D J JohnMarino. Dito lamang po, ako yung nakasama, Star D J IvownAdarna. Dito po sa ating Star Tanong with Payo ni Marino. Diyan ka na muna ulit, Ka-Star Nation, at magbabalik tutugan muna tayo. Ito lamang yan sa one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo.
At yan ang ating Star Tanong Presents F M.